Mga karigo, maliligo tayo. Mula sa umpisa, papakita ko hanggang dun sa dulo ng nililiguan namin. Mula dito sa umpisa ng bahay namin. Tara. Papakita ko kung saan yung liguan namin. Dito. Dito tayo dadaan. Ito yung mga kapitbahay namin. Meron ditong Tahan doon. Oh, ito yung mga bata, tapos na maligo. Tapos na maligo yung mga bata, oh.
Ang mauna mo.
Ito yung gripo namin. Pwede rin maligo dito sa gripo. Dito, pwede rin maligo dito sa gripo. Ito yung gripo namin. Yan. Pwedeng mag-igib dyan ng tubig. Pangligo, pwede rin dyan maligo. Pero dito tayo sa ano, swimming pool. May swimming pool kami. Dito, ito yung mga bato dito. Yung mga bato dito, dito lang kinukuha yan sa ano, swimming pool. Ito yung swimming pool. Oh, ito yung swimming pool namin. Yan.
Ito yung swimming pool namin. Ito yung swimming pool. Oo. Kami maliligo. Ito na kami. Ayan. Ayan yung swimming pool. Dito rin sila nangunguha ng bato. Pag ganito tag-init, kunti na lang yung tubig. Pero pag tag-ulan, malaki yung tubig dito. Kasi yung, ito eh. Diyan, oh. Kasi yung tubig mula dito noon hanggang doon. Yan. Yun yung bahay namin doon banda, oh. Malapit lang. Kung tutusin, mga 2 minutes lang na lakad. 2 minutes lang pag mabilis ka maglakad. Yan, oh. Papakita ko yung ano, yung mga ano namin dito. Province life. Ito yung province life dito. Pag ano, malamig dito pag umaga. Malamig yung tubig. Kahit ngayong hapon. Hapon na kasi, oh. Wala nang araw. Ay, mga bata, oh, naliligo sila. Oh, ito yung mga plato nila. Dito na sila naghuhugas ng plato. Dinala na nila yung plato nila. Ay, mga bata, oh. Diyan, malalim diyan eh. Yan. Tapos, yung kagandahan din dito, dito rin naglalaba. May mga ano sila diyan, payong-payong. Dito sila naglalaba. Oh. Ito, payong-payong nila to kasi pag mainit, diyan sila naglalaba sa baba. Payong-payong nila yan. Oh. Dun sa baba, oh. May backhoe doon. Kinukuha nila yung mga bato. Tapos, oh, may malaking kahoy dyan. Okay, gusto nyong maligo, punta lang kayo dito. Okay, ligo na ako. Bye-bye.